Magandang araw sa lahat. Uh, muli nagbabalik, this is reytv. At uh, pasubscribe naman po sa ating YouTube channel mga bossing. Uh, gusto ko lang ipakita sa inyo ngayon yung isang uh, pure brood stag ng G C J F Game Farm. Uh, pure Boston Roundhead. Uh, napili natin to uh, sa isang buyer natin na Malaysian buyer natin mga bossing. So ito po yung brood stag ng isang uh, G C J F Game Farm mga boss. Boston Roundhead. Uh, sasamahan po natin ito ng tatlong uh, pulit na mga broadhen mga bossing. So hintayin-hintayin na lang natin si Kuya Daniel at uh, bibidyoan din niya ito at uh, ipapadala doon sa Malaysian buyer natin mga bossing. So papakita ko po sa inyo yung uh, pair po nito ng ating uh, kasama ng mga broadhen. Uh, pure Boston Roundhead din po mga bossing. So yung presyo po ng trio namin dito mga bossing sa G C J F Game Farm, yung trio po nito is uh, sixty-five K mga bossing. Uh, sa hindi pa po nakakaalam dyan. At uh, yung battle stag natin is uh, nine K. So yun po mga bossing. So kung gusto niyo pong pumunta dito sa G C J F Game Farm at uh, bumili kayo ng mga battle stag, uh, mag-inquire kayo mga bossing dun sa kay Sir Daniel Casanova. I-P M niyo po siya sa kanyang Facebook account. Dahil po pag wala kayong appointment ay makakapasok dito sa loob ng farm ng G C J F Game Farm mga bossing. So tara, uh, yun lamang po at uh, papakita ko po sa inyo yung uh, pares po nito na mga broadhen mga bossing. Pure Boston Roundhead din po ito mga boss. Ito pa, ito pa po yung isa. Yan po mga bossing. Ito po yung hawak natin kanina na broad stag. Uh, Boston Roundhead. Ano po po yung isang uh, babae. So ayan po sila mga bossing.
Pangalan ng model.
Andy Alpat Pramana.
Ang hirap bigkasin ng pangalan ah.
Andy Alpat Pramana. Okay, this is your trio. Ordered by Andy Alpat Pramana from Indonesia. This is your trio, pure Boston Roundhead from Green Country Game Farm, Order Martinez Clean.
Guwapo't magaling.
And for your buyer, Hendra in Baru, Indonesia. This is your pure Boston Roundhead trio. Bring my number.